What's up mga ka-adventures? At isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. At ngayon po ay araw ng mga puso. Yay! Happy Valentine's po sa inyo lahat. Sa mga wala pang mga kabalentino at kabalentina dyan, maghanap-hanap na kayo dahil ngayon po ay araw ng mga puso. Kiskisan na po ng mga puso. Pero na mga ka-adventures, ayan, nag-design na ako dito ng mga puso kahit na ako'y walang puso dahil ang puso ay nasa saging at saging lamang po ang may puso.
Oh my God! Wow!
Kaya mga ka-adventures, happy happy Valentine's po sa ating lahat. At ang pagmamahalan na hindi lamang dahil nga Valentine's Day, kung hindi dapat tayo ay nagmamahalan araw-araw mga ka-adventures. At kung gusto nyo po na alagaan ang inyong puso, at ang gusto nyo po na maging malakas at malusog ang inyong puso, pumunta lamang po kayo dito sa aming opisina at bumili po kayo ng kape para na sa ganun po humaba pa at humagal ang inyong puso. Ayan mga ka-adventures. Eto si Christina. Christina, Happy Valentine's Day! Ayan, ito, may kabalentino na to eh. May asawa na yan. Si Ma'am Christina, kaya mamaya pag uwi niyan, maliligo na yan kasi darating na yung kanyang lovey dudes. Okay, at ito mga ka-adventures, ayan, nandito ako ngayon sa aking munting opisina. At ngayon ay araw ng mga puso. Kaya sa lahat ng mga nakakabighani at may mga puso, pusong bato, pusong mamon, pusong salawahan, pusong ligaw, o kung anumang klase ng puso. Basta ngayon ay araw ng mga puso.